Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Narito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Virgo. Ngayong Pebrero 14, isang espesyal na araw ang bumabalot sa iyong mundo, mahal na Virgo. Ang araw ng mga puso ay hindi lamang isang selebrasyon ng romantikong pag-ibig, kundi isa ring paalala ng kahalagahan ng pagmamahal sa sarili, sa pamilya, sa mga kaibigan, at sa lahat ng aspeto ng buhay na nagbibigay sa iyo ng inspirasyon. Sa araw na ito, hayaang ang enerhiya ng pag-ibig ay dumaloy sa iyong puso, palakasin ang iyong damdamin, at magbigay ng init sa iyong espiritu. Bilang isang Virgo, ikaw ay likas na maalaga, matalino, at mapanuri, kaya't madalas mong ginugugol ang iyong oras sa pagtulong sa iba at pagsiguro na maayos ang lahat sa paligid mo. Subalit ngayong araw, mahalagang maglaan ka rin ng sandali upang pagtuunan ng pansin ang iyong sarili. Sa gitna ng pagmamalasakit sa iba, huwag mong kalimutan ang sarili mong pangangailangan. Ang tunay na pagmamahal ay nagsisimula sa loob, sa kakayahan mong tanggapin at pahalagahan ang iyong sarili sa kabila ng iyong mga kahinaan at kalakasan. Habang dumadaloy ang araw na ito, mararamdaman mo ang isang kakaibang enerhiya na tila nagbubukas ng bagong pananaw sa iyong buhay. Maaaring may mga pag-aalinlangan na sumagi sa iyong isipan, ngunit ito ay bahagi lamang ng proseso ng paglago. Ang hindi katiyakan ay hindi kailangang maging hadlang, kundi maaari rin itong maging daan upang matuto at umunlad. Sa bawat hamon na iyong hinaharap, may pagkakataon kang matuklasan ang iyong tunay na lakas at kakayahan. Ang impluwensya ng buwan sa iyong karunungan at pagninilay. Ngayong araw, ang buwan ay nasa iyong tanda, Virgo, at ito ay isang napakalakas na pagkakataon upang ipakita ang iyong tunay na kakayahan. Ang enerhiya ng buwan ay nagdadala ng kaliwanagan at nagbibigay sa iyo ng lakas upang harapin ang anumang pagsubok na maaaring lumitaw. Sa ilalim ng liwanag nito, mararamdaman mo ang mas mataas na antas ng pagkaunawa, hindi lamang sa iyong sarili kundi pati na rin sa iyong paligid. Ito ay isang perpektong araw upang pagtuunan ng pansin ang iyong mga layunin at kung paano mo maaaring mapabuti ang iyong sarili sa iba't ibang aspeto ng iyong buhay.
Ang iyong likas na analytical na pag-isip ay higit na magiging matalas, kaya gamitin ito upang suriin ang mga bagay na mahalaga sa iyo. Ano ang mga pangarap na nais mong matupad? Ano ang mga bagay na matagal mo nang gustong baguhin o pagbutihin? Ang buwan ay nag-aalok sa iyo ng isang malinaw na landas upang mahanap ang mga sagot sa mga tanong na ito. Minsan, sa sobrang abala mo sa paggawa ng tama at pag-aayos ng mga bagay, nakakalimutan mong magpahinga at maglaan ng oras para sa sarili. Ngayong araw, subukan mong hayaan ang iyong sarili na mag-relax at mag-enjoy sa maliliit na bagay. Ang paglalakad sa ilalim ng araw, ang pagninilay habang umiinom ng mainit na tsaa, o ang simpleng pakikinig sa paborito mong musika ay maaaring makatulong sa iyo upang maibalik ang iyong sigla. Ang kahalagahan ng koneksyon at pagpapahalaga sa relasyon. Ngayong araw ay isang magandang pagkakataon upang palalimin ang iyong relasyon sa mga mahal mo sa buhay. Ang iyong kakayahang makinig at maunawaan ang damdamin ng iba ay isang mahalagang katangian na nagdadala ng pagmamahal at pagkakaunawaan sa iyong paligid. Huwag kang matakot na ipahayag ang iyong damdamin, lalo na kung may mga bagay kang nais sabihin sa isang mahalagang tao sa iyong buhay. Kung ikaw ay nasa isang relasyon, ito ay isang perpektong araw upang maglaan ng oras para sa iyong minamahal. Hindi kailangang magarbong selebrasyon, dahil minsan, ang simpleng sandali ng pagsasama at matapat na pag-uusap ay sapat na upang mapalalim ang inyong koneksyon. Kung ikaw naman ay walang kapareha sa kasalukuyan, huwag mong hayaang ang araw ng mga puso ay magdala ng lungkot sa iyo. Sa halip, gamitin ang araw na ito upang ipagdiwang ang pagmamahal sa iba't ibang anyo nito, pagmamahal sa sarili, sa pamilya, sa mga kaibigan, at sa lahat ng bagay na nagbibigay sa iyo ng kaligayahan. Sa iyong pakikitungo sa iba, tandaan na ang tunay na pagmamahal ay hindi lamang tungkol sa mga salita, kundi sa mga kilos na nagpapakita ng pagpapahalaga. Minsan, ang isang simpleng ngiti, isang yakap, o isang taos-pusong mensahe ay may kakayahang magdala ng liwanag sa buhay ng ibang tao. Maswerteng kulay, numero at gawain. Ang iyong maswerteng kulay ngayong araw ay berde, isang kulay na sumisimbolo sa pagpapagaling, kasaganahan, at bagong simula. Ang kulay na ito ay maaaring makatulong sa iyo upang maramdaman ang balanse at kapayapaan sa iyong buhay. Ang iyong maswerteng numero ay 7 at 22. Ang 7 ay isang numero ng espiritualidad at karunungan, na nangangahulugang ito ay isang magandang araw upang pag-isipan ang iyong mga layunin sa buhay.
Samantala, ang 22 ay isang numero ng posibilidad at walang limitasyong potensyal, isang paalala na ikaw ay may kakayahang lumikha ng iyong sariling kapalaran. Ang iyong maswerteng gawain ay pagpapahalaga sa mga maliliit na bagay. Ang buhay ay hindi laging tungkol sa malalaking tagumpay, minsan, ang pinakamaliliit na bagay, ang isang matamis na ngiti, isang tahimik na sandali ng kapayapaan, o isang taos-pusong pasasalamat, ay may pinakamalaking epekto sa ating puso at isipan. Payo at pangwakas na mensahe. Mahal na Virgo, ngayong araw, hayaan mong yakapin ng iyong puso ang pagmamahal sa lahat ng anyo nito. Ikaw ay isang nilalang na puno ng talino, determinasyon, at kabutihan ng puso, kaya huwag mong kalimutan na pahalagahan din ang iyong sarili. Ang araw na ito ay isang paalala na ang pagmamahal ay hindi lamang para sa iba kundi para rin sa iyo mismo. Ang buhay ay isang paglalakbay, at bawat araw ay isang pagkakataon upang matuto, lumago, at magbigay ng inspirasyon sa iba. Huwag mong hayaang ang mga pagsubok o pag-aalinlangan ay pigilan ka sa pagtahak sa landas na nais mong marating. Ikaw ay may kakayahang harapin ang anumang hamon na dumating, at sa bawat hakbang na iyong ginagawa, mas nagiging matatag at mas marunong ka. Ngayong Pebrero 14, ipagdiwang mo ang pag-ibig, hindi lamang sa tradisyonal na kahulugan nito kundi sa mas malalim at mas makabuluhang paraan. Yakapin mo ang pagmamahal sa iyong sarili, sa iyong pangarap, at sa lahat ng mga bagay na nagbibigay sa iyo ng kasiyahan at inspirasyon. Maging bukas ka sa mga posibilidad, at hayaang ang enerhiya ng araw na ito ay magdala sa iyo ng kapayapaan, kagalakan, at kalinawan. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.